Senador Migz Zubiri, tinawag na traydor ang ilan sa mga kasamahan niya sa Senado. Matapos magbitaw bilang Senate President, ay tinawag na traydor nitong si Senador Juan Miguel Zubiri ang ilan sa mga kasamahan niya sa Senado dahil nagpahayag daw na susuportahan siya ng mga ito at pagkalaunan ay binawi din ang suporta sa kanya. At pumirma nga pabor dito kay Senador Chiz Escudero na itinalaga bilang bagong Senate President.
I mean, um, yung nakipag-usap sa akin, yung nag-traydor sa akin, <laughs> yung full support, ngayon, no support. <laughs> And uh, medyo masama nga ang loob ko dahil uh, meron pa mga nagte-text sa akin, we're with you, full support po kami. Kami po ay, opo, uh, one hundred percent sa iyo. Wala pang isang araw, wala <laughs> na nagawa. Nag, ang hirap talaga maging politiko. Alam mo, sa totoo lang, ang hirap maging politiko. Kaya ako'y tuwang-tuwa sa mga naiwan sa akin. Alam mo, two test of character yan. Uh, alam niyo mga kapatid, uh, ako napakasimple lang ako na tao. Napaka-transparent po ako. Mahalaga sa akin yung reputasyon ko, kaya nag-resign ako noong twenty eleven, di ba? Ayokong umikot sa mall na may nagsasabi na mandaraya ako. Kaya nag-resign po ako sa posisyon ko bilang senador at ang sinabi ko, wala naman po tayong kasalanan doon uh, sa sitwasyon na yun noong twenty twenty, two thousand seven. At uh, parang malaking dagok, malaking tinik po ang natanggal po sa aking likod dahil gusto ko pong manatiling respetado sa mata ng ating mga kababayan. Kaya sa akin, hindi ko magagawa yan eh. Hindi ko <laughs> magagawa yan. Ako at least uh, isang salita man na, at least isang salita po ako pagdating sa commitment ko sa bayan, sa aking mga kasamahan. So in a way, I just felt heartbroken. I felt heartbroken not because of the position. Uh, ano tayo eh, uh, tatlong beses na ako major- naging majority floor leader, uh, tinanggal na rin ako maging majority floor leader. Um, hindi sa position, I'm not heartbroken because of the position. I'm heartbroken because of those who committed to be stand, to be steadfast with us. We had the same ideals, and uh, all of a sudden, uh, hindi po, biglang nawala po. Ganyan talaga ang buhay, no?
Sir, do you feel betrayed? Do you feel betrayed, sir?
Heartbroken.
Sir, yung limang pinasalamatan mo, yun yung, ah, lima ba?
Heartbroken.
Yung, yung pinasalamatan mo sa floor, sila yung hindi nag-sign.
Yes. Pito yata yun eh. Sama si Senator Gatchalian, no? Seven. Sama si Senator Gatchalian. Senator Bato, you know.
Would you
Hindi naman binanggit ni Senador Zubiri kung sino-sino itong mga senador na sinabi niyang nagtraidor sa kanya. Samantalang pinasalamatan naman niya ang ilang mga senador na nanatili umanong sa kanya hanggang sa huli. Ito ay sina Senador Loren Legarda, Senador Joel Villanueva, Senador Sonny Angara, Senador J B Ejercito, Senador Nancy Binay, at itong si Senador Sherwin Gatchalian.
But I want to thank my leadership team and those who stayed beside me till the very end. Ma'am Loren, my Senate President Pro Tem, thank you very much for your loyalty and wisdom. I know many times temptations have been called to you, but you've stayed, you've been steadfast. Maraming salamat, ma'am. A true test of character. Maraming salamat. To my dear majority floor leader, pare, thank you for your hard work and dedication. Isa, isa ka sa pinakamasipag nating majority floor leader. Pare, thank you for your friendship till the very end. I love you. You know that. Mahal kita. I will always cherish your support. To Sonny, possibly the best finance chair this institution has ever had, I thank you, sir. I thank you. You know, your father was like a father to me. And I'm happy to call you my brother, sir. Senator J V, what can I say? Your loyalty, your friendship and hard work, which you helped steer many important measures in this institution. Sir, I'm proud to call you my friend. Nancy, who's been loyal from day one as a friend, never wavering. Thank you, my dear. I love you dearly and your family. Sherwin, my kumpadre. Pare, maraming salamat, pare. You are a good friend and kumpadre. I'm proud that you're the ninong of my son.
Pinasalamatan din ni Senador Zubiri itong si Senador Bato de la Rosa at kanya pa itong sinaluduhan dahil sa pagkakaakala niyang sa kanya pa rin ito hanggang sa huli. Subalit pumirma rin pala ito sa resolusyon para iupong bagong Senate President, ito ngang si Senador Chiz Escudero.
To Bato de la Rosa, who stuck, stuck it out with me till the very end. Sir, I salute you, sir.
Ito naman ang naging pahayag ni Senador Bato de la Rosa sa kanyang pagpirma dito sa resolusyon para palitan bilang Senate President si Senador Zubiri.
Kasama daw po kayo sa fifteen na pumirma in support of Senate President Escudero.
Yes, uh, uh, even though my signature was already insignificant, uh, lumapit sila sa akin after uh, after the battle has been won. Meron na silang fourteen na perma. So, pumunta sa akin si, nagtatago pa nga ako doon sa opisina ni Senator Tolentino eh. Pero nalocate nila ako doon, pumunta doon, kinausap ako. Ah, yung uh, sabihan ako na kahit na kahit na hindi na kailangan yung perma ko because they already have fourteen and they only need thirteen to unseat the uh, Senate President. Kahit na hindi na kailangan, immaterial na yan, kung pipirma ako hindi, but still, narinig nila na I was poised to join the minority. I, I, I was really uh, uh, contemplating seriously to join the mi- minority after uh, that incident. But uh, I was uh, persuaded by Senator Chiz and Senator Alan Cayetano na please uh, stay with the majority. Huwag kang pumunta sa minority. So, sumama ka na lang dito sa majority. And uh, ma- mas mabigat na rason dyan talaga is that among us three uh, magkabatch na P D P senators, Senator Bong Go, Senator Tolentino, and myself, we forged a covenant na majority wins. In every uh, voting situation, talagang kung ang lalabas sa voting is uh, two against one, obligado yung one sumunod doon sa two, sumama sa two. So, in this case, nangyari sa silang dalawa talaga ay uh, uh, nag-decide na sumuporta kay Senator Chiz Escudero. Ako ay naiwan. I want to be, to stay with, uh, uh, ayaw ko sana. Pero yun nga, may usapan kami na obligado sumama. So yun, uh, pinirmahan ko yung, yung uh, resolution, but that was already immaterial because they already have fourteen, that they have already declared victory. But uh, at least on my part, masaya rin ako kahit because uh, Senator Chiz is a very magnanimous uh, victor. Kahit alam niya hindi na kailangan yung boto ko, still, Kinumbinsi pa rin niya ako na sumama sa majority.
Pero sir, bakit kayo umiyak kahapon?
Oh, bakit kayo emotional?
Well, ang kasi yung nakapirma ako before mag-start ang session, di ba? Pumasok ako doon. Tapos ngayon, nung sinaluduhan ako ni Migs, eh talaga hindi ko napigilan, napaiyak ako dahil for me, for me ha, being a good soldier, ang gusto kong sabihin kay Migs doon is, uh, sorry boss, I failed to win the war for you because I am one of his trusted lieutenants. Ang kanyang, kanyang mission sa akin is talagang uh, i-secure yung aking uh, partido, yung P D P na patuloy na magsuporta sa kanya. But still, as I have said, meron kaming usapan, kaming tatlo, Senator Bong Go, Senator Tolentino, na majority rules. Uh, lalabas three against one, obligado sasama yung one doon sa uh, decision.
Sir, ba't di niyo po nasabihan si
So, at hindi ko, yung bang, as I've said, pero I, feeling ko, I, uh, being a good soldier, I, I, am, I was, I would like to convey the message to him that, uh, my commander, I'm so sorry. We lost the war. I failed to win the war for you.
Naiyak kayo dahil nahiya kayo.
Ha?
Kaya ka or
Naiyak kayo dahil nahiya kayo kay S P, kay
Yes. Kaya, kaya ako napaiyak dahil nga, uh, hindi naman sa sama ng loob, parang bang na, kuwan lang. Mas, na, nasa, na, nahiya ako sa kanya dahil uh, ay, hindi ko, hindi ko napanalo yung, yung uh, gera para sa kanya.
Senator, ba't hindi niyo po sinabi kay Sen Migs before mag-start yung session na sumama kayo doon sa grupo ni Sen Chiz?
Well, in fact, nandoon kami sa opisina ni Migs before, uh, yung, yung before mag-start. Nung pumasok si Senator Chiz at si Senator Alan, sabi ko, exit ako kasi baka maipit ako, baka sibat ako doon sa isang pintuan, di ba? Dalawang pintuan doon, may isang papasok, isang palabas. Pagpasok nila, sumibat ako doon sa labas. Labas ako, hindi na kami napang-abot. Pumunta ako kay Senator Tolentino and uh, Senator Bong Go na sana sabihin ko, baka ba, pwede ba niyo makonsider yung kaya, kaya kanyo matanggap if I'm going to renege on our, on our uh, usapan. Pero sabi ko, buka, mapahiya ako doon sa dalawang kasamahan ko. Uh, kung pwede ba na mag-join na lang ako sa minority. Uh, yan ang gusto kong sabihin doon sa kanila. But uh, they persuaded me na huwag ka nang pumunta sa minority. Mag-majority ka. Pumasok, sumunod yung sila si Senator Chiz at Senator Alan, pumunta doon. Sabi na, oh, kahit na panalo na kami, panalo na. Uh, kumbaga, insignificant na yung aking perma doon. Still, very magnanimous sila to Offer at, for me to join the majority. Sabi niya, huwag ka na umalis sa majority. Kasi I was really contemplating on joining the minority. I am also heartbroken. Uh, my, my heart is really broken. He's a very good leader, Senator Zubiri. I love him very much. I respect him very much. He's a very good leader.
Samantalang ito naman ang mga senador na pumirma sa resolusyon pabor kay Senador Chiz Escudero. Siyempre, una si Senador Chiz Escudero, Senador Jinggoy Estrada, Senador Francis Tolentino, Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa, Senador Alan Peter Cayetano, Senador Pia Cayetano, Senador Mark Villar, Senador Cynthia Villar, Senador Grace Poe, Senador Bong Revilla, Senador Lito Lapid, Senador Imee Marcos, Senador Raffy Tulfo, at si Senador Robinhood Padilla. Sino kaya sa mga senador na ito ang tinutukoy na traidor ni Senador Zubiri na umano'y full support sa kanya at pagkalaunay binawi rin ang suporta at pumirma para siya ay mapalitan bilang Senate President?
Yung masakit lang yung nagtatraydor. Ayun ang masakit. And uh, I forgive them. Ang akin lang is a test of character.